Kag para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City kag pila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupod ta si Adrian Prieto. Adrian?
Yes, Jers, madamo nga salamat makapuso sa Bacolod City naman. Pagdamo sang kabog sa puno sang lunok sa Barangay thirty, ginakalarma sang pila ka mga residente. D N R Penro nagpasalig nga wala sang dapat kabalakan ang publiko. Yaring balita nga aton gintutukan. Natalupangdan sa mga residente kag sa mga nagalabay ang pagdamo sa mga kabog sa bakante nga lote sa Barangay thirty. Magluwas sa puno sa Star Apple, sa dako nga puno sang lunok, naghapon ang maini. Ang mga residente hindi malikawan nga makabatsyag sa kakulba.
Although seasonal na di sila, um, daw mga March, daw wala na di sila. Tapos gabalik naman na sila. That time nga mo to siya, do first time nga mo to kadamo.
Saksi sa pagdamo sa mga kabog ang mismo caretaker sang propiedad.
Pero maglay matsyag bla tamang kainit, kisa magtiyempo ulan, gulpi gulpi lang nakaulog, ti kisa mabunalan ka manok.
Nagpadulong sa lugar makatapos sa Provincial Environment and Natural Resources Office kag natukiban nga Golden Crown Flying Fox sa makabog nga nagapanong dire. Makita ng mga ining species sa mambukal sa Murcia, Negros Occidental.
Basi ang ilang uh, uh, ginbulabog ang ilang uh, previous nga habitat, ang previous nilang uh, nesting place. So nakakita na sila sa daw host tree. Basi lapit sa iyang uh, feeding ground. Damo siya factor nga ang nagsaygo na siya.
Wala naman sa masihan ng Penro nga iangot ang pagdamo sa makabog sa aktibidad sang Mount Kanlaon sang Damlaglang. Suno pa sa Penro, wala sang dapat kabalakan sa presensya sang makabog sa lugar apang ginadumilian ang pagtandog sa mga ini.
Ma-consider ta na nga endan- uh, endangered nga species amo na iyang uh, nga category, no, pag-harm, ang pag pagdakop or anong himuon tang hindi maayo is punishable by law, uh, particularly sa aton nga Wildlife Act. Ginapanugyan naton nga ang pagsakit, pagpatay, kung ano man pagdakop, pagbabaligya is illegal.
Nagpasalig naman ang punong barangay nga wala ginatandog ang mga sapat sa bakante nga lote.
Guwa sila do, do, na, do sa pila ka tuig nga tinerda nila do naka-adjust naman lang na ding tao sa ila nga mag-coexist upod sa kwan. As long nga wala man sila ga kwan na way man gapanabad.
Tuig two thousand twenty pa sang una nga nasiplatan ang mga kabog sa bakante nga lote sa Barangay thirty. Upod, Kiril Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas.